Magandang araw sa inyo mga guys, no. Pagpananim natin sa kamote. Gagawa muna tayo ng pagtataniman. Magandang araw sa inyo mga guys, no. So, ang ginagawa natin ngayon, parte naman ito sa pagpananim natin sa yung tinatawag na kamote. So, gagawa muna tayo ng pagtataniman. So, ang buhay sa probinsya guys, kahit anong gawain, basta mabuhay ka, gagawin natin mga guys. So, yun, panoorin natin guys kung anong ginagawa ko sa probinsya namin. So, itong pinagtaniman namin, lupain namin ito dito sa probinsya. So, dito sa probinsya guys, wala tayong magawa dahil ang gagawin natin para mabubuhay ay mananim tanim tayo. So, yung ginagawa namin, kami naman ang nagtrabaho, kami naman ang nagsweldo sa sarili namin. Kung wala kang trabaho, wala ka rin kikitain sa probinsya. So, dapat dito sa probinsya guys, kailangan masipag ka mananim kahit anong gawain na alam mo, kailangan gagawin mo para sa pamilya mo. So, ito guys ang ginagawa ko.
So ito guys, yung pinagtataniman ko, nasa pinakamataas na bundok ito mga guys, parang nasa Baguio ang lugar namin. So pakita ko sa inyo mga guys, no. So ito guys, yung lugar namin, nasa taas yung ginagawa ko na taniman ng kamote. So yun ang lugar namin. Tapos yung bayan namin, guys, yun makikita natin. Yan. Yan ang bayan namin. Makikita lahat. Bali nasa taas kami. Parang nasa Baguio ang lugar namin. Yan guys. So makita natin. So maganda naman ang tanawin dito mga guys. Yung mga pananim namin, bali nasa taas kami. So yun guys, yung ginagawa ko. Ayan. Kita natin, bali tatlong linya. Bali taniman natin ng kamote. Medyo malaki-laki pa ito guys ang gagawin ko. Siguro abutin ng mga isang linggo siguro to guys, dahil wala tayong kalabaw. Eh hindi naman natin pwedeng gamitan ng kalabaw dahil yung lupa, pag mahukay yung lupa kapag umulan, so magka-landslide talaga dito mga guys. Kaya ginagamitan lang namin ng mano-mano. So yun guys, malaki pang gagawin natin guys. So tingnan lang natin guys sa susunod natin na video sa bali sa pagtanim na namin ng kamote.